Hi everyone, this is Runner Rocky and great to meet your back, Billy Jake. Cortez.
Hello po.
Yun. Ayun, Billy, congratulations. May bago kang series sa Viva One, yung I Love You Since 1892.
Oh.
Ano yung character mo dito?
Bale ako yung magiging kapatid ni Jerome na si Juanito.
Oo.
Tapos, ang pangalan niya ay si Sergio, General Sergio.
Seryo? Oo.
Napakaganda ng karakter, syempre ng istorya. Abangan niyo po yun. Sana mahalin po ninyo ang serye dahil grabe po yung effort dito, of course, ni Mark, ni Jerome, ni Heavens, syempre ni Direk Mac.
Eh,
And abangan niyo po yun only on Viva One at abangan niyo rin po ako doon.
paano kayo napili dito sa ano sa series na to? Paano pinili yung mga character?
Siguro mayroon na tayong mga projects dati na period tulad ng Martyr or Murderer, di ba?
Oo. Oh, di ba? Ikaw yun eh.
Parang period din yon.
Bagay sa'yo yung character mo.
So naghahanap sila ng mga, siguro mga lumang <laughs> mukha.
Mga period character. <laughs>
And si General Sergio, syempre, matikas.
Ah, oo.
Tapos, so parang may ganong vibe daw yung orang, ayaw ko ha, pero gano'n nga po.
Oo.
So, ayun, excited ako. Actually, may bukas, may taping kami. And sana abangan niyo po yun ha.
Wow. Tapos anong comment mo kasi, di ba, ang dami mga bashers ng I Love You Since 1892 mula nung ilabas yung ano, di ba, yung teaser, yung trailer, tsaka yung press con.
Oo.
So gusto nila Marnella daw. So anong comment mo na nakikita mo yung mga bashers?
For now, wala muna akong comment.
Ah.
Dapat iniintindi natin sila, pinapakinggan natin muna sila. Pero sana pagka nag-air na, nag-stream na, ay nga sabi ko kanina, ay mapamahal din sila. Kasi napakaganda nitong nobela. At tingin ko si Direk Mac, ginagawa niya lahat ng best niya para mapantay ng ganda ng sulat ng nobela.
Tapos dito ba sa series, talagang ano siya, no? Talagang book by book ang kinuha ang pag-adaptation o may mga binago kayo? Mga Wattpad na.
<laughs> Hindi ko muna masasabi ngayon, pero abangan niyo po ang I Love You Since 89.
And kailan siya mag-start?
Teka, hindi ko pa alam.
Wala pa bang ano? Wala pa, no?
Wala pa for, parang wala pa.
Parang,
Pero sa August 7 kasi meron kami parang press con.
so panibago pa yun sa casting.
Baka doon.
And aside from I Love You Since 1892, ano pang mga aabangan sa'yo?
Ito po, lagi niyo po akong maaabangan sa <laughs> Mega Panalo. So, syempre mga Viva kasi sa Mega Panalo yon.
Oo, sa ano, di ba? Mga Viva.
Tapos meron pa akong isang pelikula, hindi ko muna pwedeng sabihin ngayon dahil ito ay psychological thriller na exciting po ito at saka mukhang international film.
Pero anong type nito? Anong genre ito? Parang, oh.
So abangan niyo po yon. Abangan niyo po si Billy Jake sa mga proyekto.
And siguro sa MMFF ba, meron ba kaming aabangan sa inyo?
So far, wala pa sa MMFF.
Nag-ano pa eh.
And ayun, abangan niyo rin po ang Vincentiments palagi.
Yun, Sentiments, di ba?
Lagi po tayo nasa Vincentiments, si Ninang, ayan.
Di ba kay Ninang?
Baka nandun ako, abangan niyo, di po natin alam yan.
<laughs> Natawa ako doon.
So abangan niyo po.
Meron ka bang sariling ano doon sa ano? Kasi may nagbagawa kayo ng ano eh, pang vertical series ni Direk eh.
Oh, vertical series.
Meron bang mga ano sa'yo doon?
Wala pa pero support ako kasi mga kaibigan ko sila. Pero meron akong vertical series na ginagawa ngayon na hindi ko pa rin pwedeng sabihin.
Wow, under Sentiments yun.
No? So abangan niyo po yun, mga Okay, <laughs> abangan.
So ayun, thank you, Billy Jake, and great to see you. See you sa mga upcoming event at congrats.
Thank you po.
Congrats. Thank you.
Salamat po. Thank you.